Ano nga ba ang mararamdaman mo kapag ikaw ay nawala ng malaking halaga at nagkakahalagang 8 million pesos na para sana sa pangarap mo ay bigla na lamang itong naglaho dahil sa pagtitiwala mo sa isang tao? Yan po ang naranasan ng isang YouTuber at content creator din na si Sir Von Orduna na talaga namang labis ang kanyang pagkadismaya at labis ang kanyang pagkalungkot dahil nga sa nawalan siya ng napakalaking halaga ng pera. Ito po ay nagkakahalaga ng 8 million pesos na para nga sana sa kanyang dream house na pinapatayo sa Talisay, Batangas. Kumbaga, para sa pangarap niya yon yung 8 million pesos na ito na ipinagkatiwala nga niya sa engineer na gumagawa sa kanilang magiging dream house. At sa kasamaang palad ay nagastos nga ito ni engineer sa pagsusugal. So ito mga idol, panoorin natin.
Yun yung totoo ha, yung totoo lang yung gusto kong marinig ha. Sa'yo pa ba ang budget na ibinigay namin?
Ayan, grabe talaga mga idol. So, mahinahon pa rin dyan si Idol Von Orduna sa pakikipag-usap nga dito sa
Totoo ba? Nasaan napunta? Napusta mo?
So kamakailan nga lang mga idol, eh, di ba na nanawagan siya na sana magpakita na itong engineer na ito. So ngayon po mga idol ay nakausap nga niya sa phone. At yan, mahinahon pa rin siya na nakikipag-usap sa engineer na ito. At ayon nga sa pag-uusap ni Sir Von sa kay engineer ay naubos na nga ang pera. So wala na daw natira sa kanya at naitalo na niya sa sugal. At yun nga mga idol, ang mahinahon pa rin si Idol Von at sinabi na lang na magdasal itong si Sir Engineer. Magdasal na lang siya at isama si Lord sa kanyang panalangin para maharap ang kanyang problema na kinakaharap ngayon. At sana nga mga idol ay maibalik ang pera ni Idol Von, no, para sa kanyang pangarap. So ang nangyari siguro dito mga idol ay ipinagkatiwala niya ang buong budget sa pinapagawa niyang dream house dito nga sa kay engineer. So nagtiwala siya ng buo dito at di naman niya akalain na ito palang si engineer ay nagsusugal. So ito mga idol, lesson learned lang at ito mga idol, aral para sa lahat, lalong lalo na sa mga nagpapagawa ng mga bahay or establishment na wag po tayong magtitiwala basta-basta at wag natin ibigay ang buong budget ng ating pinapagawang bahay or establishmento. So mas maganda mga idol, per billing ang ating ilalabas na pera. So wag tayong magbagsak ng isang Buuhan or biglaan na malaking halaga para sa pinapagawa natin kasi mahirap na, mga idol, na ma-scam tayo. So hindi naman natin kakilala yung isang tao. So malay mo yung tao na yun, eh, katulad nga dito sa nangyari kay Sir Bo na yung tao na yun ay mahilig pala sa sugal. So kaya mag-ingat po tayo, mga idol, at huwag tayong basta-basta magtitiwala sa mga tao. Ikaw, ano ang magiging reaction nyo sa video natin na ito? I-comment mo na yan dyan sa ating video. Maraming salamat.